Gising ko sa umaga, mata'y pulang-pula, namamaga, liwanag ay tuluyan bang naglaho na? Tuluyan bang naglaho na?
Nasusunog
Araw-araw iniisip ang mga nakaraan, problema dati at ngayon wala na bang hangganan? O liwanag, o liwanag, lumapit ka, lumapit ka sa akin. O liwanag, o liwanag, lumapit ka, lumapit ka sa akin. Gabi-gabi nag-iisa, walang kasama. Di panay nalilito, nauuwang ba? Na para bang nilamon na, na para bang nilamon na ng kadiliman. Kabangwan, wala na bang katapusan? Ang dumi ng isip ko, hindi na ba mahuhugasan? O liwanag, o liwanag, lumapit ka, lumapit ka sa akin. O liwanag, o liwanag, lumapit ka, lumapit ka sa akin. Kay sarap mabuhay, kasama ang liwanag. Padahilan sa paglakbay,
Ito po yung mga tanim namin na sitaw. Ayun po yung aking partner nagdidilig. Binigyan na namin ng mga ano, pakalatkat. Pero yung iba hindi pa nalagyan.
Mga sitaw, yung mga maliliit. Ayan. Dati kinain ng mga kambing, ngayon lagi namin nababantayan. Ayan. Okay na rin. Dumami na rin yung aming kamote na dating ninakaw ng kambing. Itong aming talong ay malapit na din mamulaklak. Yan yung aking partner, oh. Ang aming mais. Karbis. Ito yung mga kinain ng kambing, tagal lumaki. Mga prutas. May konting mani. May sitaw pa dyan. Sa mga singit-singit. Ayan, mga sitaw. Oh. Tag-araw, kaya ang daming dinidiligan. Tiyaga lang para mabuhay. Yan. Meron pa doon. Meron pa sa taas. Pero dito muna tayo sa may maisan. May upo pa dyan, oh. Upo, upo. Mga niyog. Binafang ng kambing. Ayan, di na siya lumalaki. Sari-sari yung aming mga naitanim dito na pangkabuhayan.
Ayan ang aming kamatis. Sa wakas may konting bunga na rin. Kaso lang, ilan lang yung tinanim namin kamatis. O, konting mani. May mga namatay kasi kaya ganyan. O, yan ang bunga ng aming papaya. Ay, bagong harvest lang kahapon yung sitaw, kaya konti lang yung bunga kasi nag-spray ng kasama ko ng pang-insekto at kinakain na ng mga insekto yung aming mga pananim. Ang aming ampalaya ay atin naman sisilipin. Hindi naman sa kadamihan pero malusog ang aming ampalaya. Ayan.